Pasado alas siyete na kaninang umaga nang maapula ang sunog sa isla ng Boracay na nagsimula kahapon ng hapon. Sa isang covered court ngayon nananatili ang halos tatlong daang naapektuhang residente. Makibalita tayo kay Julius Belacaol.
Ang karaniwang tahimik na lugar na dinarayo ng mga bakasyonista. Nagulantang nagsumiklab ang sunog na ito sa bundok na bahagi ng Station three sa isla ng Boracay. Mag-aalas tres ng hapon kahapon nang magkasunog doon. Dalawang truck ng bombero ang agad na rumesponde sa sunog. Ang mga residente, kanya-kanya sa pagsalba ng mga gamit. Sa laki ng apoy, tumawid pa ito sa talipapa. Natupok ang palengke na pangunahin daw na pinagkukunan ng pagkain sa isla. Muntik pang madamay ang malalaking hotel na malapit sa lugar. Ayon sa Philippine Red Cross, lima ang naitalang nasaktan sa sunog. Kabilang narito ang isang dayuhang bombero na nasa lugar na mangyari ang sunog. Naging pahirapan din ang pag-apula ng apoy dahil sa hillside nangyari ang sunog.
Ang isang problema ata doon ay yung, yung access uh, road. No, kasi bulubundukin at saka parang residential area ito.
Base sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, posibleng nagsimula raw ang apoy sa kusina ng bahay ng isang Marcelino Soto. Nadamay sa sunog ang halos isandaang bahay. Kasama na ang maliliit na negosyo gaya ng mga tindahan.
Uh, according to the report of the uh, uh, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office of the Municipality of Malay, umabot na ang evacuees sa two hundred ninety-four.
Pansamantalang nananatili sa basketball court ng barangay ang mga evacuee. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad. Hindi pa rin alam sa ngayon kung magkano ang halaga ng mga naabong ari-arian. Julius Belacaol, Nagbabalita, Pilipinas.